Bakit mas maraming Intsik ang umaasenso sa pagnenegosyo kumpara sa ating mga Pilipino? Ano ang sikreto nila, mga kanegosyo? Ito, tatalakayin natin ng ilan sa aming mga naobserbahan kung bakit nga ba ganun. Madalas tayong makakita ng mga Intsik na talagang may pera at mga negosyante. Pero bakit nga ba? Ano ang kaibahan nila sa atin? Okay? So number one, mga kanegosyo, yung kanilang mindset. Okay? Ang mindset kasi ng mga Intsik ganito. Kapag ka nagpapaaral sila ng kanilang mga anak. Anak, ikaw aral ka maigi para pag ikaw nakatapos, hanap ka o tayo ka maganda negosyo. Versus sa ating mga Pilipino, anak, mag-aral ka ng maigi para kapag nakapagtapos ka, makahanap ka ng magandang trabaho. Nakita nyo yung kaibahan, mga kanegosyo. Bata pa lang, itinatanim na sa kokote ng mga anak nila na kapag tumanda sila, wala silang ibang pupuntahan kundi ang larangan ng pagnenegosyo. Kumpara sa ating mga Pilipino na itinatanim sa atin ng ating mga magulang, maliit pa lang tayo, na mag-aral tayo ng mabuti, bata pa lang, para pag nakatapos tayo, eh maging alipin tayo ng ibang mga negosyante dito sa Pilipinas o sa abroad kung saan tayo ay sasahod ng limitadong pera. Mga kanegosyo, sana wag niyo pong masamain yung sinasabi namin kasi gusto ko lang imulat yung ating mga mata sa totoong nangyayari at baka sakali yung ibang culture nila ay may adapt natin at magawa rin natin dito. At nasa ganun, mai-level up rin po natin yung estado ng ating pamumuhay bilang mga Pilipino. Okay? Ikaw na, ano ang take mo doon?
Totoo yan eh. Ang mi- mindset kasi napaka-powerful. Later on, na-adapt ko rin yung mindset niya na napaka-importante. Yung sabi niya sa akin, yung effort mo, yung puyat mo, yung pagod mo, yung luha mo, lahat binubuhos mo sa trabaho mo. At the end of the day, yung trabaho mo, kaya kang i-replace mo.
Mm. At saka ako kasi, mga kanegosyo, kung bakit ganun, wala naman ako may pagmamalaki. Wala akong ibang pupuntahan kundi sa pagnenegosyo dahil hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Wala akong may pagmamalaking diploma sa mga employer. Kaya anong magagawa ko? Wala akong diploma pero napakataas ng will ko para umasenso sa buhay. Dito ako sa pagnenegosyo, 'di ba? Dahil dito hindi requirements ang diploma, 'di ba? Ang kinakailangan lang, sapat ang knowledge mo at yung dedication mo na magtagumpay sa negosyong pinapasok mo. So yung mindset, mga kanegosyo. Pangalawa, kultura. Ang kultura po kasi dito sa atin, sa mga Pinoy, may kanya-kanya tayong ano eh, palo pagdating sa buhay eh. Pag umasenso ka, yun ay dahil sa sarili mong palo. Pero ang mga Intsik, lalo na sa mga magkakamag-anak po na Intsik, ayan po mga kanegosyo, nagtutulungan po. Halimbawa, meron silang uh, kalahi o kamag-anak na walang negosyo.
Tutulungan nila yan, pupundaran nila yan ng pera para makapagtayo ng negosyo. At hindi lang pera mga kanegosyo, yung knowledge, yung leverage, lahat yan itutulong nila hanggang sa dumating yung punto na strong na yung foundation ng taong ng kalahi na tinutulungan nila at kaya nang tumayo sa sarili niyang paa. Ganun po yung ano, culture ng mga Intsik. Nagtutulungan sila. Kaya hindi nakakapagtaka mga kanegosyo kung bakit sobrang daming negosyanteng Intsik dito sa Pilipinas at napakalalaking negosyo ang itinatayo ng mga Intsik dito sa atin. Lalo na siguro sa sarili nilang bansa. Hindi ba, Nay? Ikaw, ano yung culture ng mga Intsik na nakikita mo dito?
Hindi, yun yung, i- gusto kong duktungan kasi yung sinabi ni Coach Mark.
Ah, sige.
Sabi niya, di ba? Ah, ang maganda kasi two-way sa Intsik.
Hmm, ano yun?
When we say two-way, yung gustong tumulong ng kapwa nila Intsik, yung gustong tulungan, receptive din siya sa tulong. Sige, turuan mo ko.
Oo.
Hindi kagaya sa Pinoy, alika dito, tuturuan kita, ganito gawin mo. Sa kapatid mo, ganyan, gusto mong turuan. Sa mga pinsan mo or sa kamag-anak mo.
Totoo yan.
Pero sila, hindi sila receptive. Ang dating sa kanila, dudulong-dulungan naman to.
Hmm, may sarili akong diskarte, eh, di ba?
Oo, masyado naman to. Kala mo kung sino, kala mo kung sinong successful.
Hmm, wala, wala namang napatunayan.
Not, oo, wala naman napatunayan, dadamay pa ako.
Hindi, totoo.
Ganon, ganon tayong Pilipino, sobrang hesitant natin. Kasi nga, sa atin nagmula yung crab mentality. Di ba? Na hindi ka maging thankful, hindi ka maging grateful. Yung napanood ko din to ng isang araw, na once na grateful ka, iba yung energy mo.
Hmm.
Receptive ka dun sa gustong tumulong sa'yo. Sige nga, sige nga, pakinggan mo. Di ba? Subukan mo. Unless na matry mo siya at hindi siya nag hindi siya nag-work for you, that's the time na mag-hesitate ka, hindi nag-work sa akin, tinry ko na yan.
Hmm.
Pero pasalamat ka pa rin kasi may taong willing tumulong sa'yo. 'Di ba?
Yes, totoo yun.
So yun yung take ko dun sa dun sa ano, dun sa culture. Yung gustong magbigay at yung gustong tumanggap. Kaya ganun yung pasok ng blessing.
Hmm.
Nagko-connect sila.
Nagko-connect.
Walang walang oh, walang nagbablock ba?
Walang one way lang ito. Tinutulungan kita. Oo.
Yun.
So, number three natin, kanegosyo, disiplina. Okay? Iba ang disiplina ng mga Intsik. Ang mga Intsik, mga kanegosyo, kapag kumita ng pera, iba ang tingin nila sa pera. Halimbawa, yung negosyo nila, kumita ng isang libong piso. Tayong mga Pilipino, pagka kumita tayo ng isang libo, uy, ano kayang bagong alahas yung bibili ko? Uy, anong bagong relo? Diba?
Kain tayo sa labas.
Kakain tayo sa, laba, sa labas, kumita ng isang libo. Deserve natin to, pinaghirapan natin to, hirap-hirap na. Diba? Ano natin to, deserve. Ayan yung talagang linyahan natin, deserve, deserve ko to, diba?
Deserve ko to.
Pero sa mga Intsik, pag kumita ng ibang isang libong piso, iba ang tingin nila sa piso. Diba? Anong negosyo ang pwede nating idagdag sa negosyo natin para mas lalong lumago to, diba? Anong mga produkto yung idad? Ano ba? Bigyan mo nga ako ano yung hinahanap sa'yo, baka hindi ko naririnig. Ano yung mga hinahanap ng mga customer natin? Bilhin natin para sa susunod na pagbalik nila, available na sa tindahan natin. Ganyan mag-isip ang mga Intsik.
Yung kinita kong isang libo, Ibibili ko ulit, ipupuhunan ko ulit.
Diba? Oo.
So, yung puhunan kong isang libo, kumita ng isang libo.
Mm-hmm.
Nagsama niya, dalawang libo na ngayon, madami na akong papamili.
Dalawang libo na.
Yung dalawang libo niya, kumita ulit ng dalawang libo. Pak, pinagsama ulit, apat na libo na. So, doon nabubuo. Bumoworld yun.
Kumakapal yung cash flow mga kanegosyo. Kumakapal yung cash flow nila. Kaya mag, hindi ka magugulat pagka alam mong ganun yung gawa nila, pagdating ng mga five years, ten years, napakalaki na ng negosyong pinatatakbo nila. Kasi dahil sa uh, mindset nila, sa utak nila, sa kultura nila, sa disiplina nila, at yung tinatawag na delaying gratification mga kanegosyo, yung sa atin, di ba? Gratification yun, yung kakain, deserve ko to, sila, reward ko to, sila hindi, di ba?
Reward ko to eh.
Dinedelay nila yan. Saka ako nagagawin yan. Saka na ako bibili ng kotse kapag ka-stable na tong business ko. Tayo hindi, kumita ka lang ng limandaan, isang libo, puta. Kain tayo, di ba? Tropa, o chat ka, o saan tayo inom, di ba? Ganun tayo mga kanegosyo, di ba? So yun ang kaibahan natin sa mga singkit, di ba? So number, number na tayo, four.
Ah, four.
So, four mga kanegosyo is wide range of experience. Bata pa lang kasi mulat na sa pagninegosyo yung mga bata sa kanila. Diba? Sa samut-saring pagkakamali na yun, na-experience nila along the way. Simula maliit pa lang sila hanggang sa lumalaki sila. Iba't ibang klase na ng failures yung pinagdadaanan nila. Kaya pagdating nila sa hustong edad, kung saan sila na ang mag-handle ng sarili nilang negosyo or ng family business nila, alam na alam na nila yung gagawin nila sa negosyo nila. Kasi maliit pa lang sila, napagdaanan na nila yung iba't ibang klase ng mistakes, ng failures sa kanilang business journey. Diba?
Meron akong, may share ko lang, meron akong naging boss before.
Mm. Mm.
Investor sila. So, yung family nila, family ng Chinese business, di ba? Business people. So, yung father, pinaka-patriarch sa family, may, may-ari sila ng airlines. Ang ginawa niya, nag-franchise siya ng isang business para ipamanage sa anak niya. Ganon sila. Bibigyan kita ng negosyo, pa- patakbuhin mo yan, kasi yung experience ang magtuturo sa'yo. Di ba sabi nga nila, experience is the best teacher.
Yes.
Ang learnings, ang lessons, mas matatandaan mo kapag na-experience mo.
Kapag na-experience mo hands-on.
Exactly. Ang failures, mas masakit, mas manamnam kapag ikaw yung naka-experience. Mas matatandaan mo yung lesson na mabibigay sa'yo ng failures mo.
Totoo.
Kasi, nasaktan ka eh. Unlike yung ihinain lang sa'yo, oh, ito, okay na yan. Successful na yan.
Unlike yung nabasa mo lang, nalaman mo lang, nakita mo lang, iba yung pakiramdam ng ikaw mismo yung nakaramdam. Yung dinurog mismo yung puso mo ng senaryo para matuto ka. Iba yun kanegosyo. Kaya sila, katulad nga yung sinasabi ni Missus, di ba? Yung ano, client mo ba yun, boss mo, di ba? Ang laki ng company pero bakit hindi niya pinasok yung anak niya dun? Isang snap lang yan, nandun kaagad sa negosyo yun.
Airline business. Yes.
Pero hindi.
Nag-franchise siya ng negosyo para gawing ano, uh, learning system o learning o education.
Nag-franchise siya ng ibang negosyo. Oo.
Para magkamali man siya, okay lang.
Parang
<laughs> Training ground, di ba?
training ground. Malugi man yan, magtatanda ka.
Okay lang. Magtatanda ka.
Masakit, pero pag naghilom yung sugat, hindi mo makakalimutan.
Mm-mm.
Ay, na-experience ko na to before.
Mm-mm.
Alam ko na gagawin dito eh.
Alam ko na gagawin ko next time.
Mali to. Yung, yung decision making ko ngayon, hindi pwedeng may emosyon, ganun. Na, na ano, na, na de-develop dahil sa experience.
Mm-mm. Oo. Eh sa atin po kasi mga kanigo, mga Pilipino, mga kanegosyo, ang katotohanan po dito sa Pilipinas eh ang mga tao, ang mga Pilipino, nagsisimula pa lang po ng kanilang negosyo kapag ka retirado na sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho. So pag retired ka na, syempre sixty ka na, doon ka pa lang magsisimula ng negosyo mo. Kung ikaw, uh, manager ka sa ganito, nung sa loob ng tatlumpung taon, tapos nag-retired ka, nagtayo ka ng negosyo, hamburger business. O di ba? Parang ang layo. So ibig sabihin, ngayon ka pa lang makaka-experience ng failure sa business journey mo kung kailang matanda ka na. Kapag ka kasi sa buhay mga kanegosyo, ang pinakamahirap mawala is yung oras. Kasi yung pera, bumabalik po yan eh. Pero yung time, di ba? Ang hirap ng ibalik. Kaya napakahirap na para sa ating mga Pilipino ang umasenso kapag tayo matanda na. Pero hindi naman lahat ha. Si K F C, alam niya naman kwento ni K F C. seventy plus years old na yata siya nung umasenso. Pero tayo bang lahat eh magiging kasimpalad ni Mister K F C? Di ba? Hindi. Di ba? So be practical mga kanegosyo. Kaya ng- ngayon pa lang, kung ikaw eh sa palagay mo may plano kang magnegosyo, magsimula ka na. Huwag mo nang hintayin na mag-retire ka pa o mawalan ka pa ng trabaho. Ngayon pa lang, starts now. Diba? Today is the best day. Okay? Number na tayo.
Number five.
Oh, number five, ang mga Intsik, eto napansin ko kasi linggo-linggo po kami nasa Divisoria ni Missus Ano. Napansin ko mga kanegosyo na obserbahan ko ang mga Intsik, hindi po maluho, walang masyadong luho. 'Di ba? Hindi kagaya sa ating mga Pilipino, nakakwintas ka, nakarelo ka, putan, nakapostura ka, branded ang damit, branded ang sapatos, di ba? Ganyan po tayo eh. Pero sa mga Intsik mga kanegosyo, napapansin po namin tuwing namimili kami sa Divisoria, napakarami pong Intsik doon. Walang masyadong luho, simpleng damit, simpleng kasuotan, walang mga alahas.
Nakasando, nakatsinelas, pero bababa sa B M W.
'Di ba? Oo, 'di ba? 'Di ba? Tayo, okay lang ako. Pilipino ako, maluho ako, pero 'di ba, kung mga Intsik, kung may mga ganito man, hindi hindi nila masyadong pinaprioritize. 'Di ba? Yun yung kaibahan na nakita ko, mga kanegosyo, sa mga singket, sa mga Intsik.
Tapos, ma-share ko lang din. Napanood ko kasi yung interview ni, ano, ni Mister Ramon Ang, di ba?
Ramon Ang
So, sabi niya doon, yung anak niyang bunso daw, si Jacob daw, pagka-graduate na pagka-graduate ng college, pinadala niya sa probinsya, sa planta nila.
ah, talaga, hindi ko napanood yan eh.
Diyan ka kakain, diyan ka matutulog, kasama mo yung mga ibang, mga trabahador.
Trabahador.
Wag kang na wag, wag na wag kang kakain ng McDonald's kasi hindi pwedeng makita nila o may paramdam mo sa kanila na iba ka sa kanila.
Iba. Mm-mm.
So, ganun yung mindset nila. At di ba sabi nga nila, ah, uh, yung relo mo, ah, uh, Rolex, mm-hmm. yung relo ko, Seiko, parehas lang naman ang oras natin.
Mm-mm.
Yung sasakyan mo, kung anong brand yan, sasakyan ko, ganito. Parehas naman tayong makakarating sa destinasyon natin. Kumakain ka ng steak, kumakain ako ng isda gulay, parehas naman tayong nabubusog. Diba? So, doon pumapasok talaga yung mga ano, simpleng pamumuhay. Don't get us wrong, sabi nga ni Coach Mark. Ah, uh, kanya-kanya tayo kasi ng perspective dyan eh. Pa- posibleng uh, yung iba nagsusuot ng mga magagarbong gamit kasi doon naman nabibuild yung confidence nila.
Mm-mm.
Diba? Pero ito yung observation namin sa karamihan ng mga Intsik talaga na na-encounter, nakikita namin.
Ako naman meron ako ibang paliwanag dyan eh. Kasi sa akin na, maganda yung sinabi ni Mister Ramon Ang regarding sa mga kasuotan. Pero you have to keep in mind na ang nagsasalita, nang, ang nagsasalita is si Mister Ramon Ang. And kahit hindi mo makitang may suot-suot na ala si Mister Ramon Ang, makita mo lang yung mukha niya, puta mahal pa sa bilyong piso yung pagmumukha niya. 'Di ba? Eh pero sa atin kasi mga Pilipino, para first impressions last, totoo yan mga kanegosyo, kung ikaw meron kang kliyente na gustong i-close na deal at makita ang gusgusin ka, nakasando ka, hindi ka naman anak ni Ramon Ang, sa, pali- sa palagay mo magtitiwala siya sa'yo?
Customer facing kasi siya.
'Di ba?
Yung, yung example ni Coach Mark.
Oo. So tayo, kinakailangan natin pumustura ng mga ganito kahit papano kasi wala na, hindi naman, wala naman tayong ganong kalaking ano eh, credibility, <laughs> galing mo na.
Yes. Credibility.
Wala naman tayong ganong kalaking credibility, pero wag lang tayong sosobra, 'di ba? Kasi napaka-importante na ayusin natin ang itsura natin kapag haharap tayo sa tao. Kasi diyan nabibuild yung trust ng tao pagdating sa mga negosyong kino-close natin. Lalo na kung ang negosyo mo hindi sari sari store, 'di ba?
Service. Diba?
Serbisyo, 'di ba? O ikaw masahista ka, puta, naka-gusgusin ka, magtip, huwag mo ko hawakan, 'di ba?
Yes.
'Di ba?
Kaya nga sa trabaho, I mean, sa, sa mga requirements, pleasing personality.
Mm-hmm.
Hindi naman yung personality, kikita ko ba kagad yung personality? Unless I talk to you, unless we engage, doon ko malalaman na okay yung personality mo. Pero yung sinasabi ni Coach Mark, first impression talaga.
Mm-hmm.
Diba?
So, yun mga kanegosyo, no? sixteen minutes na to, putulin na natin to.
<laughs> Number six!
Number six, wag na siguro, no? Sige, mabilis lang. So, number six, sa mga Intsik kasi mga kanegosyo, tulong-tulong po sila sa ang buong pamilya nila sa isang negosyo. Family business ba? So, makikita mo simula sa nanay, sa tatay, hanggang sa mga anak, tulong-tulong po yan. So, kasi parang ano na rin to na eh, parang part na rin to ng tinetrain nila eh.
Siya yung summary, yes.
Diba? Oh.
Summarization ng lahat ng
So, parang ganon. So, doon pa lang, maliit pa lang yung mga anak, engaged na sa kung paano magpatakbo ng business at sanay na sanay na sila sa ganong klase ng Sistema sa buhay nila.
Doon talaga sila hinuhulma.
Oo, nahulma talaga sila. So yun lang mga kanegosyo. Maraming salamat sa panonood mo. Kung mahilig ka sa ganitong klase ng content, follow mo kami at subscribe mo kami sa aming YouTube channel dahil marami po kaming ganitong klase ng vlogs na ina-upload araw-araw. Maraming salamat mga kanegosyo.